Ayan guys, pagkagaling ko nga sa trabaho, magluluto naman ng ulam na hapunan. Magluluto nga pala ako ng ginataang tilapia na nahuli namin nung nakaraan dun sa ilog. Ayan, hinugasan ko na nga yung mga kailangan. Ito yan yung mustasa, kung tawagin sa Pilipinas. Ayan, kapag ka OFW ka, matututo ka talaga magluto kasi wala nang ibang gagawa, kundi ikaw lang. Hindi ka nagluto para sa sarili mo, wala kang kakainin. Nakatatlong hugas na nga yan guys, ayan yung mustasa. At isinunod ko na nga rin hugasan ng mga tilapia. Nakatatlong hugas na rin yun guys, para malinis na malinis. Kaya nga may kasabihan, kung umalis ka, hindi ka marunong magluto. Pagdating mo dito sa abroad, matututo kang magluto para sa sarili mo. Pinutol-putol ko na nga rin yung mga malalaki at saka hiniwa ko sa gitna yung mga maliit na tilapia para nga manuot ang lasa. Ayan guys, luto ng ating ginataang tilapia. Pwede na tayong kumain. Tara, kain tayo. Ayan, salamat sa panonood. Pakishare and like na lang kung nagustuhan nyo ang aking video. Salamat. Bye bye!